Nanindigan si Senadora Imee Marcos na basta lamang isiningit ang ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP ng Department of Social Welfare and Development at hindi naman ito talagang napag-usapan sa bicameral conference. Sa paliwanag ni Senator Marcos sa D Z R H, nagkagulatan umano ang mga senador dahil lumabas lamang ang AKAP na may pondong dalawampu't pitong bilyong piso sa pinal na bersyon ng national budget kung saan nakalagay na ang kanilang mga e-signature.
Never any mention. Wala yan, walang banggitan. Kaya nga nagugulat pati si Secretary Gatchalian. <clears throat> Hindi ko alam asan galing itong twenty-seven billion na to. No discussion with the secretary, no discussion between the two houses. Dahil nga, ang sabi ng Kongreso, eh, huwag kayo makikialam. House insertion to, ba't hindi kayo nakikialam? Eh, wala kaming masabi kasi nagulat na lang kami andun sa final edition. Eh, pinirmahan na namin yung final edition, not knowing na bilyon-bilyon pala ang sinaksak dyan.
Pinagsisisihan umano ng senadora na ipinagkatiwala nila ang kanilang pirma dahil sinasaksakan ng bilyong-bilyong pondo ang ibang programang kailanman ay hindi umano nila nakita sa mga naunang diskusyon. Paliwanag ni Senator Imee, maging sa unprogrammed section ng national budget, nasa dalawampung porsyento ang nadagdag mula sa naunang proposed budget. Hindi rin anya malinaw ang nasabing programa dahil wala pa itong tiyak na listahan ng mga benepisyaryo at implementing rules and regulations.
Tama yun, tama naman yun. At uh, alam ko naman na parati tayo nag-iisip ng iba't ibang uri ng ayuda at napakatataas ng presyo. Ah, tanggap naman natin yun na kailangan tulungan ng tao.
Mm.
Hindi naman ako tututol dyan. Pero yung bigla ang susulpot na ganito, yung proseso kaduda-duda, pagkatapos ang labo-labo, kasi hindi naman wage earner nakatumbok eh. Sana kung nakasabi doon na yung mga working or yung mga, yung iba nagsabi, ang labo nga eh, iba-iba eh, sabi ng D S W D, yung iba na nag-graduate na sa four P's pero mahihirap pa rin, hindi pa nakahanap ng trabaho. Yung iba, sabi naman, na yung uh, mga tutulungan, essential goods and services. Di ko alam kung ano yun. Yung iba, para daw sa L G U, para bumili ng bigas, para premyo sa P I. Parang hindi maliwanag. At uh, yun nga, ang hinahabol nilang I R R, admitido sila na nagpa-fast track.
Mm.
Pero alam naman ninyo, tulad na babanggit ko kanina ng four P's, hindi ka naglalagay ng pera sa project na hindi mo alam. Ang labo nun, hindi talaga po pwede.
Mm, opo.
Samantala, una nang sinabi sa D Z R H ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian na hindi nila ito isinama sa kanilang budget proposal, pero masaya sila at isinama ito sa inaprobahang budget. Matagal na anya nilang pinag-aaralan ang pagkakaroon ng ayuda para sa mga minimum wage earner, kaya masaya silang hindi na nila kailangan pang magsumite ng proposal para sa programa. Nilinaw din ni Gatchalian na ang pondo para sa AKAP ay hindi pa nagagastos dahil binubuo pa nilang guidelines para sa distribusyon ng ayuda sa mga magiging benepisyaryo nito. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.